Hello, mga kabingka, kabingko. Yan na lang ang itawag ko, mga kabingka, kabingko. Bakit? Kasi yung mga pamangkin ko, tinatawag nila akong Auntie Bingka. Ah, yun. Yun na lang. <laughs> Yun na lang tawag. Itawag ko sa inyo every day. At Laban Japan. Ayan. Ngayon, papakita ko sa inyo ha. Ayan. Mag-prepare, nag-prepare na ako sa, ito po ang mga ginagawa ko everyday dito sa tindahan. Nilagyan ko na po siya ng ano, mga ano sa ilalim. Ito, this is for take out. Ito naman for dining. <laughs> Halo-halo ba? Halo-halo. Yan, nilagyan ko na siya. At, you know, para hindi na ako mahirapan. Ano, pagdating nila maggiling ka pa, may, ano yan, doble sa trabaho. Kaya ang ginawa ko, ayan, ang hirap, wala tayong ano, no? Wala tayong GoPro, GoPro seven Pro, eight Pro. <laughs> Ang ginawa ko is, ano, giniling ko na. Ayan. Diba? Esep-esep lang. <laughs> Ayan, oh. Oh, scoop ka na lang. Oh. Dalawang box ito. Para ano. Ayan. Dati kasi, yung gilingan, may gilingan dyan. Dati kasi, pagdating nila, maglalagay ka ng ingredients sa ilan, tapos maggiling ka pa. O ngayon, scoop na lang ako ng scoop. Diba? Ang bilis. <laughs> Oh, hanap lang ng paraan. Ayan, madali na siyang anuhin. Ha, hala. Bakit? Na nasali ko na ng ano. Nasali ko na kudkod. Yung styrofoam. Ah, para ano na. Ayan. Anuhin ko na. Scoop na lang ako ng scoop. Oh, ba't ba nasasali? Dumitikit ang ano. Maaano naman ito tayo sa customer. Anuhin ko muna. Para scoop na lang ako ng scoop. Kasi kanina may nagpa-take out. Ah, oo, may nagpa-take out pala. Isa lang kasi hindi maganda ang ano ngayon. Ano, mamaya, kaya, ilab-, ilabas ko kayo mamaya. Sandali. Hindi maganda ang panahon ngayon. Today is, ano, April twenty-seven, Monday. Ano, kulimlim. Sandali lang ha, dyan lang kayo. <laughs> Ilagay ko lang ito.
Oh my God, what happened? Na, may nahulog na. Diyan lang kayo. <laughs> Ayan. May nahulog lang ba? Tapos, nandito yung ibang ano ko. Yung mga ano, ingredients, mga nata de coco. Lagyan ko na naman yan pala. Mm-mm. Tapos, yung iba nandoon. Kaya wala masyadong nag-ano ngay-, ay, wala masyado. Wala talagang naghalo-halo dahil nga, ayan oh, kita. Makulimlim, the araw is makulimlim. Ay, may mga sasakyan. Nakakahiya. Paglabas, sandali lang. Patakbuhin muna natin yan sila lahat para makita nyo ang labas talaga buong buo. Ayan po, oh. Makulimlim. Kaya malamig. So, understood na. Understood na walang mag, walang maghalo-halo. Ayan. Halo-halo. Oh, ayan. Dito po, ayan ang halo-halo place. Ayan. Ayan. May tatlong mesa. Ayan po. So, walang nagkain pa. Mag-upo-upo na lang muna tayo. <laughs> Yan po ang araw-araw kong ginagawa dito sa tindahan, ha. Salamat mga kabika, kabingko. Pero ang totoong tala, ah, ang pangalan ko kasi is, ano, Vingky. So, yan na, balik, balik ko na naman ulit. Kaya yan na lang ang itatawag ko. Hello, good afternoon mga kabingka, kabingko. <laughs> Laban Japan. Bye.